Magandang araw, mga ka-Jancy Ma'am. So ito pa yung mga bonding moments namin sa Aritao. Yung madalas pala namin puntahan o pasyalan dito na sinasabi kong Malawakan Farm na merong resort na pwedeng pagsumingan. Ang pangalan niya pala ay Lopez Farm. So mamaya, mga ka-Jancy Ma'am, makikita nyo. So samahan nyo kami. Yan yung mga araw na first time namin magpunta sa Lopez Farm. So nagmotor muna kami papunta doon at maya-maya lang din dahil hindi na rin naman kaya ng motor papasok ay nag-decide na kaming maglakad. So nandito na nga kami sa Malawakang Lopez Farm, which is may karatula na "Welcome to Lopez Farm." Sa Kirang, Aritao, Nueva Vizcaya. So nakita namin dito ang magandang, hindi ko alam kung anong tawag sa halaman nito, pero napakaganda niya sa background dahil yung kulay niya is may orange na yellowish sa personal. And nang makapunta na nga kami sa Lopez Farm ay nais ko ibahagi sa taas yung hindi ko pa naipapakita sa videos ko kung gaano nga kalawak at ganda ng view sa taas ng Farm Lopez, which is ando din yung resort na pwedeng pagswimingan. So ito nga, nakikita niyo naglalakad na rin kami pababa. At kanina, yung mga picture, nakita niyo naman kung gaano kaganda ng view. Bumalik na kami sa bahay. Pagbalik sa bahay ay may kaunting boodle fight kami ng napakaaga. Ko, alam ko maraming makaka-relate dyan. Yung pinagkaiba ng body clock natin pagdating sa Manila at kapag nasa probinsya. Tama ba? At dahil nga nagmotor nga kami pabalik, baka napansin nyo na sobrang layo ng pinuntahan namin o ng Lopez Farm. But sa mga sanay na maglakad ng mahaba-haba ay hindi naman siya ganun talaga kahabaan lakaran. Mga ka-Jancy Moms, bago ko i-end ang video na ito, pwede nyo po akong suportahan sa ibabang paraan. Ang mini online shop ko po, yes, naibalik ko na rin po sa wakas. At ang another FB account ko, which is Melo Jens. At ang YT channel ko po na Jens Vlog. So maraming salamat, mga ka-Jancy Moms, hanggang sa susunod na video ulit.